Gustong higpitan ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang parusa sa mga close contact na hindi nakikipagtulungan. Meron daw kasing mga hindi sumasagot sa kanila kaya hindi na mo-monitor. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
Isang lalaking taga Quezon City na walang travel history abroad ang nagpa-check up kamakailan sa doktor. Pero napansin ng sumuring doktor na may mga lesions o sugat sa likod ng tenga at iba pang bahagi ng kanyang katawan. Kaya inirefer siya sa Quezon City L G U para masuri. Hanggang sa makumpirma, Mpox pala ang tumama sa kanya. Siya na ang ikaapat na kaso ng Mpox sa lungsod. Nagpapatuloy pa ang kanyang home isolation. Pumasok pa umano ang lalaki sa trabaho bago pa makumpirma na mayroon siyang Mpox.
Nakapasok pa si patient the moment na meron na siyang symptoms, which is very wrong kasi the moment na magkaroon tayo ng, ng symptoms onset, may it be rash or fever, considered as infectious na tayo.
Labing apat ang kanyang close contacts, kabilang ang kanyang partner at labing tatlong katrabaho. Yun nga lang, pito pa lang daw sa kanila ang nakikipagtulungan sa contact tracing.
We need to understand that contact tracing is very important kasi in this way, we will be able to monitor yung overall health status nila for a period of twenty-one days, which is a very critical period kasi nga incubation period of Mpox.
Plano rin ng Q C L G U na magpasa ng ordinansa na magpapataw ng mas mahigpit na penalty sa mga close contacts na hindi makikiisa sa contact tracing. Sa ngayon, nakarecover na ang naunang dalawang Mpox cases sa Q C. Gumaling na rin daw ang lesions ng ikatlong pasyente pero naghihintay pa siya ng clearance. Sa gitna ng banta ng Mpox, nag-inspeksyon din ng Q C Business Permit and Licensing Department sa halos apat na raang spa at massage clinic sa lungsod. two hundred eighty-two sa mga ito ang walang maipakitang sanitary permit. Inendorso na sila sa Q C Health Department para sa kaukulang aksyon. Sunod naman daw sisilipin ang mga barbershop at salon sa lungsod.
Ang sinasabi namin sa kanila, they should post lahat ng permits. So determine yung correct business activity niya kasi marami ang mga establishments na ito magta-transform pag wala nagbabantay.
Wala namang nakikitang problema si Metro Manila Council President at San Juan Mayor Francis Zamora sa anumang paghihigpit na posibleng gawin ng mga L G U.
Yung mga local government units naman po empowered to enact ordinances. Kung sa tingin nila ay uh, dapat silang magpataw ng multa sa mga hindi po makikipag-cooperate sa contact tracing, yan naman po ay within their local autonomy.
Sa kabuuan, may twenty-seven Mpox cases sa buong bansa mula pa noong July twenty twenty-two. Labing walo dyan naitala ngayong twenty twenty-four kung saan lima na ang gumaling na. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.